hindi magagalit talaga, di ba? Kung makikita ninyo yung mga nakasulat doon sa kanilang mga placard, ay malayo po sa kanilang isinagawa o ipinakita sa ating mga mamamayan. Di ba? Sabi nila walang halong politika. Pero ang kalaban, kalaban natin, sila Bato, yung iba pang mga politiko, si Marquileta, nandoon nagsalita pa. Alam niyo sa totoo lang matutuwa sana mga Pilipino kung mga sinabi ni Marcuarita doon eh tungkol sa pagkakaisa hindi. Siniraan pa niya yung quadcom, siniraan pa niya yung, mga, yung camera na kung saan doon din siya galing, di ba? Eh, kung hindi po ako nagkakamali, hindi lamang po si dating uh, uh, senator Drilon ang nagalit dito. Nagpahayag din po ng ano si dating senator Enrile na kung saan talagang binakbakan, tinira ng husto ni Enrile, ito pong iglesia ni Manalo na kung saan puro mga katulonggisan, puro kalukuhan lang yung ginagawa, nakikialam, nakikisawsaw sa politika, e eh, really yun naman kayo mga deputa kayo, ha? Eh sabi ko nga mga minamahal ko mga kababayan, delikado po ang ating bansa sa reliyon nito ni Manalo. Darating po talaga yung panahon, yung punto na kukontrolin ng iglesia ng tao, ha? itong ating bansa. Nakita nyo naman, sinungaling. Malayo sa kanilang isinulat sa mga placard na dala nila yung kanilang ginawa. Kung talagang peace rally yan, hindi sana ipinahintulot nitong mongoloid na leader nila na si Eduardo Manalo na kung ang pagiging sa kung titig mo sa pagiging mo niyo talagang jablo tong hayop na to pati magulang kapatid ipinakulong ginawa ng kwento ginawa ng kasalanan para lang makulong para hindi maka, magawa ng pwesto Ibiro mo sabihin ba naman nila Peace rally lang daw ah Yung kanilang ginagawa ay peace rally Hindi pa mumuliti ka Eh walang nga Rinig na rinig ng buong bansa Gusto nilang turuan Gusto nilang Gusto nilang kontrolin ang kamera Para pigilan yung impeachment complaint Laban dito sa magnanakaw na anak ni Rodrigo Roa Duterte Na si Sarah sa totoo lang mga kababayan sa nakikita ko lumalaki po yung ulo ng iglesia ni Manalo eh. Akala mo na kung sino ng mga siga, akala mo kung sino ng makapangyarihan talaga itong mga hayop na to eh. Baka nakalimutan ninyo, reliyon kayo. Ha? Dapat wala kayong kinalaman, wala kayong koneksyon sa politika. Tangina ninyo. Kitang-kita na yung mga galawan ninyo, mga kupal kayo. Ha? Iglesya ba talaga kayo ni Kristo o Iglesya kayo ni Manalo mga demo kayo? May pabanta-banta pa kayo sa akin. Putang ina ninyo, isa lang masasabi ko sa inyo. Kahit isang beses pa kayo magrally, ah, hindi kayo susundin ng gobyerno. Mga tang ina ninyo. Ah, maliban lang doon sa mga matitinong iglesia ni Kristo. Ang pinatatamaan ko dito yung mga iglesia ni Manalo na sumasali sa politika. Pero hindi ko pinatatamaan dito yung mga matitinong iglesia ni Kristo na talagang kay Kristo naglilingkod. Malinaw yan ha. Pero, uulitin ko, ang tinitira ko rin dito yung mismong pinuno ng iglesia ni Kristo na maladimonyo yung pag-iisip, diputa ka, mongoloid ka. Biro mo, yung rally ginamit pa ni Bato, pinahintulutan ng iglesia ni Manalo na magsalita si Bato de la Rosa na animoy akala mo ay biktima akala mo ay inaapi pero ang totoo sila tong mang aapi sa totoo lang mga kababayan talagang nakakagalit talaga eh nakita nyo ba ginamit yung pagkakataon ni Bato de la Rosa ginamit niya yung pagkakataon na yun para magsalita na para bagang gusto niyang palabasin ah, ipakita sa taong bayan na yung rally na yon ay para sa kanila, para kay Sara, para kay Bato, para kay Bongo, para, di ba? Sa totoo lang, nakakagalit talaga anong ginawa ng pamunuan ng iglesia ni Kristo? Ako, duda ako dito. May nangyaring, ba, ano dito eh, may nangyaring lagayan dito na kung saan ginagamit ng pamunuan ng iglesia ni Manalo ang kanilang mga membro para magamit naman ng mga demonyong politiko katulad ni Bato de la Rosa, ni Bongo, ni Sara at iba pa. Lalong-lalo na ito ni Marcioleta na lumuluwa na yung mata sa pagiging kupal. Pero ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, balita ko po, kikilos na ang mga katoliko at iba pang mga reliyon para po burahin ah, sa mapa itong iglesia ni Manalo. Ah, sabi ko sa inyo, natutulog lang ang katoliko pero pag yan ay ginising ninyo, tuldok na lang kayong mga katoliko, mga ano kayo, mga igling kayo. Ha? Ah? Tuldok na lang kayo sa dami ng katoliko, tandaan ninyo, isang porsyento lang kayo sa dami ng katoliko. Wala eh. Ginagago nyo yung mga katoliko, ginagago nyo yung ibang mga regla. Nakala nyo talaga, kayo na yung pinakamalakas. Malakas lang kayong manloko, malakas lang kayong mambudol, malakas lang kayo na ano, kulto kayo dahil pera-perang labanan ninyo dyan. Alam nyo sa totoo lang, kumpermado po na talagang binigyan po ng bilyon-bilyon ng mga kalaban natin, ito pong pamunuan po ng Iglesia ni Kristo. Kaya po ganito, nagsagawa agad sila na animoy pisrali kuno. Pero ang totoo, pamumuliti ka pala. Ha? Biro mo. Buti sana kung magaganda yung sinabi ni, ni Marculeta. Hindi. Puro patama, puro paninira sa Quadcom. Ha? Yan ba yung peace rally ng iglesia ni Manalo? Sa totoo lang mga kababayan, hindi na po ako magtataka kung bakit napakayaman ng iglesia ni Kristo eh. O iglesia ni Manalo. Kasi nga, pera-pera ang labanan dyan. Kahit masama, kahit gago, kahit demonyo, basta mabigyan lang sila ng pera, gagamitin yung mga membro nila kahit hindi na maganda yung kanilang uh, purpose at hindi na maganda yung kanilang ginagawa. I-biro mo, napakatangan ng mga iglesia ni, ni Manalo. Di ba? Peace rally, tapos pinagsalita yung mga kalaban ng ating gobyerno. Pero ganun pa man, ayokong lahatin. Kasi balita ko, may ilang mga iglesia ni Kristo na nung nagsalita itong si Marquileta ay nagsialis at nadismaya talaga. Dahil tulad po ng sinabi ko, sino ba namang hindi madidismaya? Peace rally, may mga politikong nagsalita. Tapos yung mga sinasabi eh, hindi na related doon sa kanilang sinasagawang peace rally. ba? Diba? Panggagago nga eh. Hindi na tayo magtataka talagang gago itong iglesia ni Manalo. Sa totoo lang mga kababayan, kung kikilos lahat ng reliyon sa ating bansa para turuan ng leksyon itong iglesia ni Manalo, kukuyugin to. Walang magagawa ito dahil tuldok lang to sa dami ng katoliko, tuldok lang to sa dami ng mga muslim, tuldok lang to sa dami ng mga born again. Ito lang ang gusto ko sabihin sa mga iglesia ni Manalo ha. Reliyon kayo. Ha? Sa Diyos kayo maglingkod. Dapat yung inyong mga kilos ginagawa merong involvement o merong ano, merong connection sa paglilingkod sa Diyos. Mga putang ina ninyo. Magkano binayad sa inyo ni Bato de la Rosa? Akala niyo hindi namin alam? Ha? Akala na akala ninyo hanggang ngayon tatanggi pa ninyo hindi kayo tumatanggap ng pera mga deputa imposible yan. Sa pagmumukha pa lang ni Manalo eh, sa pagmumukha pa lang ng pamunuan ng iglesia ni Manalo. Mga mukhang pera kayo, mga demonyo kayo, mga hayop kayo, mga deputa kayo. Maliban lang doon sa mga matitinong iglesia ni Kristo na mayroong pagkakakilala talaga o pagkatakot sa Diyos na lumika ng langit at lupa. Hindi ko nilalahat ha. Tamaan. Ha? Tamaan na ang matamaan sa sinasabi ko. Pero lilinawin ko, hindi ko nilalahat. Pero kung tatanungin nyo ko kung tinitira ko dito yung pamunuan ng iglesia ni Kristo, yes! Dahil hindi mangyayari yung mga yon kung hindi pinahintulutan ng leader ng iglesia ni Manalo. Ha? Sa totoo lang, Ayusin ninyo, masyado na kayong umaabuso, masyado na kayong nagiging mayabang. Akala niyo kung sino na kayo. Nagiging diktador na kayo, mga deputa kayo. Meron pa kayong uh, pabanta-banta sa akin, mga deputa kayo. Ha? Tingnan niyo yung mga message sa akin, mga kababayan, ng mga member ng Iglesia ni Manalo. Ang dami, puro pananakot. Dapat po, kung akong tatanungin, turuan ng leksyon itong Iglesia ni Manalo. Pugutan ng ulo lahat ng mga leader dyan. Sa totoo lang, para sa akin, okay na sana eh. May mga kaibigan na ako sa iglesia ni Kristo. Muntik nyo na akong paniwalain na totoo kayo. O maatin na nga ako eh, nakikinig na nga ako sa ano niyo eh. Pero sa pinakita ninyong katarantaduhan, kagaguhan, mga diputa kayo kaya hindi na ako magtataka kung bakit taon-taon, daan-daan, libo-libong mga membro ninyo ang tumitiwalag na sa inyo dahil ganun kayo ka mga gago. Ha? Ang bilis yung mag-recruit kasi dinadaan nyo sa ganda ng simbahan. Pero ang tanong, maganda ba yung gawain ninyo mga diputa kayo? Maganda lang simbahan ninyo, mga damit ninyo. Maganda lang yung aral ninyo, pero ang tanong, ginagawa nyo ba? Parang kayo yata yung nakasulat sa Biblia eh. Nagagamitin ng jablo isang reliyon, nagagamitin ng jablo para kontrolin yung panggobyerno, para mahirapan ng taong bayan. Tarantado kayo. Lalong-lalo ka na, Eduardo. Manalo. Mukha ka mongoloid. Napakahambog ninyo. Porkit ba sinasabi sa balita, ma-impluensyang reliyon. Di kayo, kaya lang naman kayo nagiging ma-impluensya dahil utang ina ninyo, kung di ko pa alam, ginagamit yung reliyon ninyo. Ha? Ginagamit niyo Sa pamumuliti ka, kunyari pa kayo, mga hudas kayo, ay nakikinabang yung leader ninyo, ang nakikinabang yung reliyon ninyo. Mula sa pera ng mga politiko na gustong humingi ng boto ninyo mga diputa kayo. O tingnan nyo, dahil sa sobrang galing ninyo, ilang bangap, ilang ilang presidente na ang sinuportahan ninyo na na-impeach dahil mga magnanakaw lahat. Meron ba kayong sinuportahan hindi mga mandarambong? Halos lahat ng sinuportahan ninyo, puro mga mandarambong, mga manloloko, mga traidor sa bayan ng bansang ito. Gagaling ninyo. Pinipili namin yung mabuting mga politiko. Tangina ninyo, Pinipili nyo yung mga mandarambong kasi nakikihati kayong mga putang ina ninyo. Maliban lang doon na excuse me sa mga tunay na Iglesia ni Cristo. Pagpauman nyo, hindi po kayo kasama dito. Doon lang po sa involved. Doon lang po sa tatamaan ng mga sasabihin ko ngayon. Kala ninyo, ha? hindi habang panahon Iglesia ni Manalo, magagawa ninyo gusto niyo tandaan nyo yan ha. Pero ganon pa man mga minamal ko mga kababayan, hanggang tayo po'y nandito, tayo po'y magsasalita, tayo po'y makikipaglaban para po sa karapatan ng ating mga kababayan. Hindi po tayo papayag na basta na lamang tayo kontrolin ng isang reliyon na dapat sana ay pang reliyon ang kanilang ginagawa. Pero hindi, pamumuliti ka. Pero ganoon pa man, lagi po tayong susubaybay, lagi po tayong magsasalita dito sa ating programa para po sa mga Pilipinong nakikisa po sa ating pinaglalaban. Kaya muli po tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang Maraming maraming salamat po.